Mali yata itong nadaanan natin. Pwede, pwede. Gawa ito ng corals, limestones at syempre yung mga ibang particles na rin ng mga bato. Ito ang aking mini aviary. <laughs> Ito mga to naman eh, ako nagpalaki ng mga to. Ako nagpakain ng mga yan. Kaya maamo sila. So, ayan, konting tambayan dito. Handang-handa na si Dominar. Let's go! Basta, nagbabalik ka.
Lakad.
Punta ako ng MINALUNGAO.
Sa may ano, meron pang isa ah.
Basta, ha?
Sa may Boyok ba? Boyokbok ba tawag doon?
Bayokbok?
Kabila ng MINALUNGAO, meron pa ron ah.
Tanong, magtanong-tanong na lang ako dun.
Maganda rin daw doon ah. Bago ngayon yun.
Oo, tanong ko. Lumakas yung hatak ng motor na to. Pinalitan ko <laughs> ng spark plug, racing spark plug. <laughs> Hindi siya advisable pag gamitin dito sa Dominar. Kasi gaya ng sabi ko, pang touring lang naman tong motor na to. So, hindi mo kailangan upgrade ng mga ganun. Pero lakas ng ano niya, oh. Acceleration. Konting piga lang sa sininyador. <laughs> Oh. <laughs> Gre-react agad. <laughs> Uy. Matagal na akong hindi nakapag-rides, guys. Yung last na rides ko ay papunta doon sa papuntang Dingalan nung 100,000 subscribers ako. Or tayo sa community ng YouTube channel. So ang nangyari dyan nga pala kung bakit ako hindi nakapag-vlog ng medyo matagal pagkatapos nung last na rides natin sa Norte ay dahil napakainit na po noon. Grabe. Sobrang init. Dahil nga alam natin summer sa Pilipinas, sabi take it na rin naman yan, pero parang hindi ko kakayanin yun. Mas kakayanin ko pa mag-drive kapag umuulan. Parang hihimatay na ako pagka sobrang init eh. Tapos kulob pa sa helmet yung init, grabe na. So ngayon medyo umuulan. Actually kahapon umulan ng medyo malakas din. Lumamig ng konti yung panahon. So ngayon medyo ginanahan ako mag-rides. So short rides muna tayo dyan sa MINALUNGAO. Malapit lang mula rito sa Gapan yan. Ilang minuto lang yan. Balak ko talaga ay 2 months lang ako dito sa Gapan. Kaso nga lang, etong si Diana ay mukhang nagustuhan na rito.
Kaya siguro mag-extend kami ng konti. Kasi ang original plan namin, or plan ko actually, sa pagbablog, nomad type. Yung renta-renta ako ng bahay hanggang matapos kong libutin ang buong Pilipinas. So hindi naman ako nagmamadaling libutin ang buong Pilipinas, ano? Kalma lang tayo. Nag-enjoy pa ako dito sa bandang Luzon, especially dito sa Norte. Drive sa bundok, sa mga coastal areas, dahil alam nyo naman, kompleto rekado yung Norte na yan. Sabi naman itong dinadaanan natin, lubak-lubak. Oh, sira-sira na itong mga daan dito. Tapos ng eleksyon ako, wala na, hindi na habulin to. <laughs> Usually nagagawa ng daan yun bago mag-eleksyon eh. Oh, ito na naman. Yan dinadaanan natin, tama ba to? Oh! <laughs> Yeah, my man! Tayuan na natin to. Oop! Sarap sana dito, trail bike eh. Kasi pambili natin ng Honda CRF 150. Pinambili na ng lupa. <laughs> Okay lang, at least may napuntahan pa rin. Pera na yun. Wrong way ata to. Mali ata tong nadaanan natin. Double check ko lang. At saka meron talaga yung matinong daan sa may Peñaranda. Sa tingin ko mali yung napasukan natin. Double check ko lang yung map. Pwede rin to. Shortcut actually to. So mali nga yung napasukan natin daan. Pero anyway, pwede pa rin naman to. Pwede pa rin kumonekta to. Tara. Suungin natin tong daan ng tralala. Rough, rough road na to. Nadaanan mo na ganun. O, doon tayo mga problema. Oh my God. This is the start.
Yung palang andulas na. Diyos mio garapones. So yung drone natin sumusunod pa. Yung mga bahay-bahay pa naman dito. Para kung sakaling <laughs> mga pumapangit, papangit ng papangit yung daan natin. I am not. Oh shoot. Kaya ng motor?
Ah, kaya?
Oh, wala namang lubak-lubak yung parang nandyan na may lubak na may tubig.
Di ko sure. Umulan kasi na malakas kahapon.
Kaya nga, yun yung iniisip ko eh. Wrong timing ako pumunta dumaan dito.
Di ko sure yung ano dyan. Pero may daan dyan.
Pero gaano ba kalayo pa kung sakali? Maabot pa ng ano yan? Ilang kilometro?
Mahaba-haba pa rin.
Sige, try ko nga. Kung hindi na kakayanin, balik na lang ako. Kasi itong daan na to, wala pa sa mapa. Natin makikita kung saan ko connect to. Basically, sinusundan lang natin itong mga daan na to. Oops. Whoopsie, whoopsie. Eh mga ganito, money lang yan. Okay lang yan. Putik, hindi ko pa naman suot yung riding jacket ko. Ah, lalaki ng bato. Mio garapon. Ba, magandang pambungad kay Dominar to bago mag long rides ulit. Tagtagin natin, tanggalin natin yung kalawang na stock to eh. Oo, grabe. Pero may option naman tayo ditong dumaan. Bawal pumasok. Sure. Sureness. Ah, ito yung akyatan. Dadaanan natin. Ah, pwede, pwede. Ay, nako. Pwede rin to actually. Kaso nga lang loose yung mga bato. Nadadaanan natin katulad yan.
Loose siya. Dito, pinaka-feasible na pwedeng daan. Kaso masyadong magilid. Masyado siya magilid. Konting lean ko lang dito. Naku po. Sa bigat ng doming natin yan. Naka full pack pa naman ha. Nilagay ko na yung mga ibang gamit dyan. Kaya mabigat na yan lalo. Nah, this is not an option for now. This is not an option for now. Daanan na lang natin yung main road. Balik tayo, balik. Itong sinundan natin isang daan pa na to. Malubak din. Dahil sa pag-uulan niya kagabi. Sablay. Dalawang daan na ang nag-fail sa atin. Anyway guys, tago ko na yung GoPro. Kasi kaya pa bang i-hold yan? Silong muna tayo saglit kasi umuulan na. Morning ulit. So day 2. Pupunta tayo sa MINALUNGAO kasi nga kahapon medyo sablay yung dinaanan natin, ano? Pero ngayon na medyo makulimlim, alas 8 ng umaga. Makulimlim. Good morning sa mga ibon natin. What's up, Lucky? Takot na takot na. <laughs> Pinarsa kong kumain yan kasi nagpapasubo pa to eh. Laki-laki na eh. Isang buwan mahigit na to pero ayaw pa rin tumuka. Marunong uminom pero hindi marunong kumain. Walang yang yan. Yan. Ito yung inaabangan ko talaga, itong dalawa na to na mag-breed. Itong magagandang maliliit na ibon na to. Golden Finch. Meron na silang 6 na itlog. So isang bagsakan na ano lang yan. Bilihan, tapos ang dami agad yung breed. Eh, ito pala bagong camera natin na gagamitin. Insta 360. Good morning! Ito kasama natin si Diana. Papalaba. Papahatid siya, papalaba yan. Hindi yan sasama sa atin sa MINALUNGAO. At sobrang kulimlim. Sana hindi umulan ngayon. Time check natin, alas 8 ng umaga. Sa patong daan na to, naligaw ako. <laughs> Saan na ba yan? Lumagpas ako. Layo na puntahan natin. Siguro mga 2 kilometro. <coughs> Woo! Alright, bagong daan. Malapit na tayo sa MINALUNGAO National Park.
Or siguro yung BAYOKBOK River kasama rin yan sa ano. Okay, closed. Ba't sarado? Hey guys, good morning. So nandito na tayo sa MINALUNGAO National Park. Dito na tayo sa pinakabungad, tabi ng ilog, BAYOKBOK River ata tawag dito kung di ako nagkakamali. I think ito yung ilog kanina nung nakita natin doon sa baba na kumukonekta. So kung mapapansin nyo bandang baba, may kubo-kubo na rin doon. Pwede nyong rentahan. At ito nga yung talagang pinupuntahan dito, MINALUNGAO National Park. So ito yung sinasabi kong part na ng kabundukan na kukonekta sa DRT. Papunta doon yung DRT, ewan ko kung may trail dyan na daan para pwede kayong kumonekta doon. Ito yung part na to actually merong pool dito sa part na yun, pero di natin pupuntahan. Palipad na lang tayo ng drone. Punta tayo sa pinakadulo doon sa baba. Tsaka dito sa may hanging bridge. So halata mong basang-basa yung daan dito, ano? Dahil nga sa pag-uulan nung nakarang araw at sa malamang dito munang part ang inuulan dahil ito yung mga bulubunduking area. Bago pa man dumating sa Cabanatuan, sa Gapan, mga ganyan, San Leonardo. Ito munang part ng Nueva Ecija yung inuulan. Mamaya na tayo dito sa hanging bridge kasi madadaanan din naman natin yan pag uwi. Dati merong parang tindahan dito sa part na to. So tinanggal nila yung tindahan, tapos pinalitan ng ganto. Upo-upuan na lang ng ganto. Ah, ito na pala yung parang poste. Tinanggal para maging ganto na lang. Kasi pangatlong beses ko na to dito. Ayan, sa mga gilid-gilid ng mga bato na to, may mga maliliit na caves yan, kaya nakakatakot. Nakalimutan ko lang ibig sabihin ng Minalungao, pero ang mina, basta may ibig sabihin yan, mina tsaka yung lungaw. In-explain yan sa akin dati, nakalimutan ko lang ibig sabihin. May naliligo dun.
Wow. Ayan to. Sa mga hindi pa nakapunta dito sa Minalungao, ay mamamangha kayo sa rock formation na to. Alright, tara punta tayo sa dulo. Doon tayo magpapalipad ng drone. Ito hindi pa rin nila binabago to. Kawayan pa rin. Diyos ko po. Diyos mio, garapon. Ewan ko lang. <laughs> May duyan pa dyan. Nagsabit na siya ng duyan. Ganda, ang ganda. Malinis pati. Siya yung rock formation the best. So again guys, gawa ito ng corals, limestones at syempre yung mga ibang particles na rin ng mga bato. Mga granite, mga ganyan, mga ibang klaseng bato. Pero karamihan naman dito daw ay limestones. Yung gaya ng binabanggit ko kanina, yung MINALUNGAO ay pinagdugtong pong pangalan yun. Mina at saka yung Lungaw. Yung Mina, I think has something to do pagmimina. Pagmimina ng, oh, basta, kalimutan ko na. Lungaw, basta yung kadugtong yun ang kailangan nyo alamin, yung lungaw. <laughs> Ito nakakatakot apakan to. Ay, madulas, may lumot na. Piliin na lang natin. Oops. Pero ang ganda ng ginawa nila dito sa daanan na to, no? Natural lang yung dadaanan mo. Gumawa lang sila ng parang part ng sinimento para may maapakan, pero natural pa rin kasi may mga batong ganito malalaki. Galing, galing, galing. Wala pa naman tayong tsinelas.
Mamaya pagbaba natin, gamitin natin yung Insta 360. Ito actually bagong guho lang siguro to. So mula dito naman gagamitin natin yung Insta 360. Ganda. Ito yung papunta sa cave. Tapos mayroon din sa taas.
So, kamusta naman yung audio nito? Gamit ko ngayon ay 1 meter so far yung haba. 1 meter o 1.2, parang ganyan. So, hindi ko alam kung klaro pa yung audio niya dito. <sighs> Alright, so ito na yung hanging bridge. Okay, tumingin sa baba na para ano lang, diretso lang kayo. Para hindi ka mahilo. Alright, so maganda yung quality ng tulay na to. Combination niya ng bakal. Ayan. Sa mga barbed wires <laughs> sa gilid. Nakakapagpabata daw yan na pag nalagpasan mo to. Mula rito hanggang doon.
Ganun ba?
Oo.
Sigurado ka?
Sigurado ako dyan. Good afternoon. Tanghaling tapat. 12 noon na to. Uwi na tayo dahil mayat maya lang uulan na yan. Ganitong kalakaran dito kapag kahapon na. Kahit saang lupalop ka ng Pilipinas. Alright guys, ayun na nga. Pa-exit na tayo. Papunta na tayo sa mga kabahayan muli rito. Wala na kayong masyadong makikitang magandang view. At dito na tatapusin ng vlog na to. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. MIKETV, signing out. I'll see you guys on the next ride.